Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako po ay babae at may karelasyon din na babae. Gusto ko nang humiwalay sa kanya dahil masyado siyang selosa. At ang hindi ko na matiis ay ang kanyang ginagawa sa akin dahil sinasaktan ako kapag nagsisilos siya kung may kausap akong lalaki. Pwede ko ba siyang kasuhan sa ilalim ng Anti-Violence Against Women and Their Children? Maraming salamat, Attorney. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ang karahasan ba laban sa kababaihan ay ginagawa lamang ng mga kalalakihan sa ilalim ng R A ninety-two sixty-two o yung Anti-Violence Against Women and Their Children? Una sa lahat, ano ba itong R A ninety-two sixty-two? Ito ay isang batas na nagsasaad ng mga violence o yung mga karahasan laban sa mga babae at ng kanilang mga anak. Ito ay nagbibigay ng lunas at proteksyon sa mga babaeng biktima at nagbibigay din ng kaukulang parusa sa mga lumalabag nito. At sino-sino mga posibleng magsagawa ng krimen, ng pang-abuso at pananakit at pwedeng kasuhan ng batas na ito. Sa ilalim ng batas na ito, ang mga posibleng magsagawa ng karahasan laban sa mga kababaihan at sa kanilang mga anak ay ang mga kasalukuyan o yung mga dating asawang lalaki. Ibig sabihin, yung current na asawa ng babae o kaya yung kanyang ex, pwedeng kasuhan. Posible ring magsagawa ng krimen ang mga kasalukuyan at dating kasintahan at live-in partners na lalaki. Kasama rin ang mga lalaking nagkaroon ng anak sa babae. At kasama rin ang mga lalaking nagkaroon ng sexual or dating relationship sa babae. At ito pa, kasama na pwedeng gumawa ng krimen ang mga tomboy o lesbian partners na may kasalukuyang relasyon o nagkaroon ng sexual or dating relationship sa mga babaeng biktima. Sila ay pwede rin kasuhan o managot sa ilalim ng batas na ito. Kaya sa madaling salita, hindi lamang ang mga lalaking asawa o yung mga ex na asawa, hindi lang may yung mga boyfriend o yung mga ex-boyfriend, hindi lang yung mga partner o kaya'y ex-partner na maaring kasuhan sa paglabag ng Republic Act ninety-two sixty-two o Anti-Violence Against Women and Their Children, pati mga kapwa babae na kasalukuyan o kaya'y may nagkaroon na sexual o dating relationship sa biktima. Maaari silang kasuhan, maaari silang ireklamo sa paglabag sa nasabing batas. Kaya sa ating viewer, hindi lang lalaki ang pwedeng lumabag sa anti-violence against women and their children. Pati kapwa babae ay posibleng managot sa ilalim ng Republic Act ninety-two sixty-two. Maaari mong ireklamo ang inyong partner. Bukod sa pagdidemanda, maaari ka ring humingi ng protection order sa mga otoridad upang mapigilan ang anumang karahasan o pang-abuso na maaari mo pang danasin sa iyong karelasyon. Ang protection order ay isang pag-uutos na magproprotekta sa biktima at magbibigay ng iba pang kaukulang lunas upang siya ay hindi na muling makaranas ng karahasan. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!